<clears throat> Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Ateista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po ay si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para magbigay ng tamang kaalaman o impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya ng aking nadiskubre sa aking mga personal eksperimento o di kaya sa aking mga napag-aralan sa pilosopiya, siyensya, teknolohiya, matematika at lalo na sa teolohiya. Partikular po sa usaping may Diyos ba o wala. Tandaan niyo po na rinirespeto ko ang inyong mga paniniwala. Ito po ay inyong karapatan. Subalit, minsan dapat din natin tignan ang mga iba't ibang pananaw, mga ideya o isim na sumasalungat sa ating mga paniniwala. Ang pagiging isang mausisa o mapagtanong ay isang katangian ng isang matalinong tao. Naitanong mo na ba sa iyong sarili, paano kung ang Biblia ay gawa pala ng demonyo? At ang Diyos na sinasamba mo ay ang diablo pala na nagpapanggap ng Diyos? Sinubukan mo na ba sagutin ang mga katanungan na ito? Nabasa mo na ba ang Biblia mula sa ibang perspektibo o pananaw? At nasiyasat mo na ba ang mga negatibo nito o kasuklam-suklam na mga bahagi ng Biblia? Kung hindi pa, inaanyayahan kita na tuklasin mo ang mga bagay na ito. Malay mo, ang mga paniniwala mo pala ay puro mali, kagaya ng mga paniniwala ng mga tao noon na naglimbag ng Biblia na ang mundo daw ay may haligi, may gilid, patag at hindi bilog. Sa huling episode, napatunayan natin na ang Diyos ay may pinagmulan. Ang sanlibutan ay linikha hindi lang ng iisang Diyos, ngunit ng maraming Diyos. Ang Diyos lamang ng Kristiyano, Judaismo at Islam ay ang kaisa-isang Diyos na walang habag na pumapatay ng mga inosenteng tao, hayop at kalikasan. Ang Diyos din na ito ay hindi perpekto sa kadahilanan ang Biblia na ginawa niya sa pamamagitan ng banal na Espiritu ay napakaraming kamalian. Ang Diyos din na ito ay hindi matalino sa kadahilanan na ang kinalalabasan ng kanyang mga nilikha ay puro palpak at dahil dito lumilikha uli siya ng mga bagong nilalang na nagmula sa pagitan ng mga miyembro ng isang pamilya gaya ng pamilya ni Noah o pamilya ni Adam at Eve. Ang tawag sa karadumal-dumal na paglago ng lahi na ito ay incest.
Sa episode naman na ito, tatalakayin natin kung paano nabuo ang ideya na may Diyos. Pag-uusapan din natin kung ang Diyos ba ay lalaki o babae, tomboy o bakla. Bago natin patunayan kung ang Diyos ba ay lalaki o babae, pag-ukulan muna natin ng pansin kung saan ba nanggaling ang ideya o konsepto ng may Diyos. Sa aking mga personal na eksperimento, napatunayan ko na lahat ng ideya na nabuo ng tao ay may orihinal na pinagmulan. Ang mga ideya na ito ay makukuha lamang sa dalawa at dalawang paraan, sa pamamagitan ng pag-aaral o sa pagkadiskubre. Subalit sa kabuuan, ang mga ideya ay orihinal na nanggaling sa ating kapaligiran o environment, partikular na sa ating inang kalikasan. Kagaya ng ideya na may Diyos, ito ay galing din sa ating kalikasan. Noong mga unang panahon, ang mga sinaunang tao ay naniniwala na ang kalikasan ay namumugaran ng mga espiritu na nangasiwa ng buong sanlibutan. Ang konsepto ng mga espiritu ng kalikasan ay nagsimula nang ang tao ay tumingin sa langit at nadiskubre ang haring araw, ang ulan, ang kulog at kidlat. Gayon din ang buwan at bituin na nagbibigay daan kung kailan ang taglamig, tag-init at tag-ani. Pati rin ang puot ng bulkan at lindol sa lupa na kinakatakutan ng karamihan. Ito mga kapangyarihan ng kalikasan ay ang daan na nagbigay sa iba't ibang uri ng Diyos at Diyosa noon. Para pagpayapain ang mga Diyos na ito kung sila ay galit, ang mga unang tao noon ay nagsasakripisyo ng mga hayop o ng birheng bata o babae para lang hindi magalit ang mga Diyos at Diyosa ng kalikasan sa kanila. Nang naging sibilisado na ang mga tao, ang mga Diyos at Diyosa na ito ay nagkaroon ng kanya-kanyang mga pangalan. Ang Diyos ng kulog, kidlat at ulan ay pinangalanan na Zeus ng mga Griego. Ang Diyos ng dagat ay si Poseidon. Si Hades naman ay ang Diyos ng kadiliman o impyerno. Si Demeter ang Diyos ng anihan. Si Poseidon ang Diyos ng dagat at lindol. At si Apollo ang anak ng Diyos ay ang anak ng Diyos. Nang naging matalino at makapangyarihan na ang mga tao noon, ang mga Diyos at Diyosa na ito ay naging inspirasyon ng mga pari at hari, at sa paglipas ng maraming panahon sila ay naging mga Diyos din. Subalit, kahit sila ay makapangyarihan, ang kapangyarihan ng kalikasan ay hindi nila makontrol. Dito nagmula ang ideya na may isang uri na nilalang na mayroong supernatural na kapangyarihan mas higit pa sa kanila. Dito nabuo ang ideya na may Diyos.
Ngayon, ang tanong, ang Diyos ba ay lalaki o babae? Sa Katoliko, ang Diyos ay isang lalaki. Kaya makikita ninyo ang litrato o imahe ng Diyos sa iyo, kanila-kanilang mga altar sa bahay o simbahan ay isang lalaki. Sa Biblia, itinuturo naman nito na walang kasarian ang Diyos dahil wala itong physical na katawan. Ang paggamit ng Diyos ay lalaki ay simbolo lamang sa pagsasalarawan nito at hindi ito nagpahiwatig ng kanyang biological na kasarian. Pero ito ay hindi totoo dahil sa Biblia din makikita mo na ang Diyos ay isang babae pala. Sa mga unang panahon ng classical na reliyon, ang Diyos ay walang kasarian dahil imposible para sa Diyos na magkaroon ng physical na katawan. Subalit, ang Diyos ay tinaguriang lalaki sa kadahilanan na ang mga sumulat ng Biblia noon ay nasasakop ng isang kultura na kung saan ang kalalakihan ay ang nagdodomina sa mga babae at sa pamamalakad ng buhay. Sa kabuuan, bagamat pahayaw na sinabi sa Biblia na ang Diyos ay isang babae, ito ay hindi tumutugma sa pananaw na ang Diyos ay walang kasarian. Dahil dito, pinapatunayan lamang na wala talagang nakakaalam kung ang Diyos ba ay babae, lalaki, tomboy o bakla. Subalit 100% ng mga naniniwala sa Diyos o ng mga nananampalataya sa Diyos ay naniniwala na ito ay lalaki base sa mga litrato na makikita natin sa kanilang mga altar. Sa episode na ito, napatunayan natin na ang ideya ng Diyos ay galing sa inang kalakasan. Ang kulog, kidlat, lindol, araw, buwan ay tinaguriang mga Diyos noong unang mga panahon. Nang ang tao ay naging matalino at makapangyarihan, siya ay naging Diyos din. Subalit nang hindi niya makontrol ang kapangyarihan ng kalikasan, napag-isip-isip niya na may isang uri na nilalang na mas makapangyarihan pa sa kanya. Dito nabuo ang konsepto ng Diyos, ng Panginoon. Ang kasarian ng Diyos ay tinukoy sa Biblia na ito ay isang babae. Subalit dahil ang reliyon noong mga panahon na iyon ay dominado ng mga kalalakihan, pininta nila ang Diyos na isang lalaki. Dahil dito, ang pagsasalarawan ng Diyos na isang lalaki ay isang malaking pangungutya at kasinungalingan na dumaraya sa kaisipan na sa marami nating mga mananampalataya na ang akala ang Diyos ay isang lalaki. Sa susunod na episode, tatalakayin naman natin kung bakit ang 7 araw ng paglikha ay isang istorya na puno ng kamalian at hindi umaangkop sa pag-aaral ng siyensya at tamang pag-iisip.
Sa kabuuan ng ating mga tinalakay sa podcast na ito, mula nung unang episode hanggang ngayon, pinatunayan natin na ang Diyos ay hindi totoo pala. Base sa ating mga sumusunod na mga ebidensya, ang pagkabuo ng Biblia at ang ama ng Biblia nito ay makikita sa episode 4. Ang tunay na simbahan ng Diyos at ang mga peking simbahan ay makikita sa episode 5. Ang orihinal na Biblia at ang orihinal na pagtuturo nito ay makikita sa 6, 7, and 8. Ang mga mali, dagdag at kasinungalingan ng Biblia ay makikita sa episode 9. Ang pangalan ng Jesucristo ay wala sa Biblia. Ang paliwanag ay nasa episode 10. Si Jesus ay hindi ang tunay na Mesiyas. Ang paliwanag ay nasa episode 11. Ang kabustusan ni Jesus ay makikita sa episode 12. Ang tunay na anyo ni Kristo ay makikita sa episode 13. Ang mga kasamaan ng Diyos ay tinatalakay naman sa episode 14. Sino o anong lumikha sa Diyos ay matutunghayan sa episode 15. Ang Diyos ba ay babae o lalaki ay nasa episode number 16. Kung kayo po ay may katanungan, i-post nyo lang po ito sa comment section at sasagutin ko po kayo ng aking makakaya. Kung gusto nyo naman maging guest sa podcast na ito, ilagay nyo lang po sa comment o kaya i-email ako. Doon naman po sa mga aking tagapakinig na nag-subscribe, nag-like at nag-share ng mga videos ko dito, maraming marami pong salamat. Ito po uli ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto nyo ng buhay na masagana, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang maligayang buhay. At hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Paalam! Ito po uli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po uli sa inyong pakikinig. Ito po uli ang inyong Ateista ng Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat.